Kasabay ng pagsisimula ng local campaign period ngayong araw, inilabas ng P N P Internal Affairs Service ang bilang ng mga pulis na sinampahan ng kasong administratibo dahil sa paglabag sa kautusan ng P N P at COMELEC. Ayon kay P N P Internal Affairs Service Inspector General Attorney Alfegar Triambulo, nagmumoonlighting ang nasa animnapu't siyam na pulis at nagbabantay ng mga kandidato kahit walang permiso mula sa COMELEC. Tatlumpu't tatlo dito ang nakasuhan na, habang tatlumpu't anim naman ang patuloy na iniimbestigahan.
Ang I A S, uh, mula pa nung Enero, meron nang nilunsad ng uh, Bantay Kapulisan sa halalan ng twenty nineteen dahil po sa aming na-receive o ng reklamo na ang mga pulis natin ay ginagamit nilang escort, hindi lang security, at pati na yung panghaharas at ginagamit sa mga kalaban sa politika at saka yung sa vote buying.
Kabilang sa animnapu't siyam na mga pulis na nahuling nagmumoonlighting ay mula sa Region one, Region two, Region four A, nine, ten, eleven at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M na pawang nagbabantay sa mayor, vice mayor, governor, vice governor, congressman, senator at assemblyman.
Ay uh, nilagay natin sila sa holding para mapapadali natin pagproseso yung kanilang mga kaso.
Paalala naman ng P N P sa mga pulis ngayong halalan, manatiling apolitical at huwag mag-e-escort ng mga politiko kung walang permiso mula sa COMELEC.
Muli, nagpapaalala tayo sa lahat ng ating mga uh, ground commanders, uh, unit uh, commanders, uh, provincial directors, chief of police, uh, na manatili tayong uh, impartial, non-partisan, uh, neutral dito sa paparating na halalan.
Ang moonlighting ay ang walang permisong paggawa ng ikalawang trabaho na may karampatang sweldo sa oras na para sana sa regular duty. Leah Ilagan, U N T V, News and Rescue, Campo Crame.